Sa pagsalubong ng bagong taon, andyan din ang pagiging curious ng iba sa kung ano ang ihatid nitong kapalaran sa kanila. Kaya, ayan, may ilan dyan na dinadaan ito sa pagbasa ng kapalaran. E Tina, subukan mo na ba ito? Hmm.
Once.
Once. Ah, na-try mo na.
Oo. Pero hindi ano eh, pero cards yon, hindi, oo, cards.
Cards, oo. Tapos, ano, nung binasahan ka, may nagkato, ah, vague, walang nangyari.
Napaka-vague. Well, parang pag binalikan mo, ay pwedeng ito yon.
Hmm.
Kasi nga vague yung pagkakasabi.
Ah, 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 ah. Kasi parang minsan, na, ano tawag doon, parang napaka-general eh, di ba? Ba, makaka-travel ka.
Oo. Oo. Parang, <laughs> oo, kasi tayo talagang nagta-travel tayo.
Eh, one year yon. Tapos halimbawa, sa nature ng trabaho, nasa nature ng trabaho natin, talagang, oo, pwedeng out of town, pwedeng out of the country, so, pwede.
Out of the country. Oo, ikaw, hindi mo ba na nasubukan pa to?
Hindi, na-try ko din.
Mm.
Kailangan, eh, siyempre kailangan ko dito doon sa isang ginagawa naming segment. Para, tapos biglang doon sa mga sinabi niya, parang may nangyari. Tapos sabi ko lang, baka naman coincidence.
Ito na yon. Oo, pwede rin.
Oo, oh, pwede ito na yon. Ganun nga. Ay, eh, meron daw, ano yan eh, ano ba, depende sa ano mo, tawag doon.
Oo.
Ah, cards din, oo.
Pero cards din yung sa'yo.
Di ba?
Ayan.
Mahal nga bayad eh.
Tayong dalawa cards, pero alam nyo ba meron pong palm at face reading? Awang guhit ng ating palad, aba, yan ang magiging basehan.
Kaya, hindi ba pare-pareho, ano, hindi ba pare-pareho guhit ng palad natin?
<laughs> Eh, paano kung magaspang? <laughs>
Oo. Ba, nakaka-excite yan yung pagbasa sa pamamagitan ng mukha.
Correct.
Ano naman kaya sa mukha? Paano kung may mga pimples? Ano nga ba ang nakasulat sa kapalaran ng isang tao base sa kanyang mukha?
Ang mga wrinkles.
Mm, pag ma-
Makakasama po natin ngayon si Ginoong Willie Goang, isang face reader or face reader. Good morning po.
Good morning po, ma'am.
Good morning, Willie.
Good morning, ma'am.
At paano naman basahin ang ating kapa- kapalaran sa pamamagitan ng guhit ng palad?
Ayan, makakasama natin dyan si Ginoong Anthony Vega, isang palm reader. Good morning po.
Magandang umaga sa lahat.
Hindi ako nag-lotion.
Good morning, ayan. Hindi ka nag-lotion, magaspang ang kamay mo para naglaba ka kahapon.
Oo, magaspang.
Ayan. <laughs> Ano nga ba yung ah, face reading? Siguro, unahin natin. Dahil ito.
Mm-mm.
Oh.
Face reading, dito natin nakikita yung kung anong meron sa tao. Let's say, for example, buong mukha ho.
Saan? Saan? Paano yun? Buong mukha. Mm.
Lalo na kung, especially, hanggang dito lang, oo.
Hindi, hanggang dito lang. Walang leeg.
Lalo na yung tenga, kasama rin po yun sa tenga. Kasi ito yung pinag-uusapan natin dito, buhay.
Nako. Ah, totoo ba yun?
Oo, life.
Ay, yung mas malaki, ganon, totoo yon?
Ah, oh, kung malaki, maliit. Pero hindi naman ibig sabihin pag maliit, ibig sabihin maiksi ang buhay mo. Depende ho yan.
Ako,
Kung nagbabalance ho yung mukha ng isang tao.
gano'n ba yung tenga ko?
Doon sa...
Oo.
Swerte ba yung tenga ko?
Yes, ma'am. Mahaba mm. naman po yung tenga ninyo eh.
Mm.
Balance din ho sa mukha ninyo.
Ah.
Kaya hindi naman ibig sabihin na pag maliit, karamihan kasi iniisip ka agad maiksi ang buhay.
Eh, maikli ang buhay.
Hindi naman
Mm-mm.
Oo.
po. Marami sa mga mga babae o sa mga tao, maliliit ang tenga pero ang, ang haba ng buhay.
So, it's hindi, hindi, sa, hindi sa laki o liit ng tainga ang buhay.
Hindi po. Depende sa shape ng mukha.
Sa shape ng mukha.
Depende din sa, sa hugis ng tenga.
O, sige, pa, paano ba binabasa yan?
Ah.
Paano ba binabasa yung tao?
O kunyari ito, anong ibig sabihin ng tengang to?
<laughs> Talaga tenga mo.
Tenga ko. Tama yung tenga ko.
Yung, siguro mukha mo muna, Tina.
Gusto ko malaman.
Mukha mo na ni Tina.
<laughs> Tenga
Paano?
Well,
Sige, paano binabasa?
ko.
balance naman yung tenga mo, no? Kung titingnan natin, kasi yung, yung face mo may pagkabilog.
Mm.
So, kung titingnan natin talaga, balance naman.
Mm.
Yun nga lang, ang pinaka-importante din sa, sa tenga natin, yung buhok din.
Yung buhok?
Oo, buhok din.
Ano?
Kasi di ba kapag tinitingnan natin yung mukha natin, kung minsan natatakpan niya ng buhok natin eh.
Eh kasi yung, di ba yung
Oo.
Mm-mm.
hair daw?
Importante din na nagbabalance yung buhok natin sa tenga at sa mukha. Kasi ito yung pinaka nasa taas ng mukha natin eh.
So, paano yung gupit? Yung gano'n?
Dapat
Yung style?
Yes.
nakalabas?
Yes.
Parang kay Susan?
May mga iba kasi hindi bagay na ipinapakita yung tenga. May mga iba naman na bagay na ipinapakita yung tenga.
Ay, si kay Tina, bagay ba?
Oo.
Ayan, tinitingnan ko tuloy yung monitor.
Well, sa kanya, importante talaga dapat laging labas ang tenga.
Naku, Tina.
Ay, naku, ilabas na natin.
Kasi kapag labas ang tenga niya, nakaka-attract ng positive energy.
Ayan na.
Ah, paglabas ng tenga.
Go, positive vibes. So yung kay Susan lagi nakikita.
Oo.
Yung kay Susan talaga dapat lagi maiksi ang buhok.
Hindi ako talaga.
Kasi kung titingnan mo talaga yung face ni Susan, no? Ito, lagi naman kita napapanood kahit noon pa naman sa unang hirit. Lagi ko sinasabi, yung swerte ng mukha mo, noon pa talaga meron ka na noon. Kaya lang, dapat lagi nakikita yung tenga mo.
Mm-hmm.
Kasi ibig sabihin, nakaka-attract ng positive energy.
Mailabas nga ngayon din. Ngayon din, mailabas na lahat yan.
Mm. Ako rin, nilabas ko na.
<laughs> Kung nakaka-attract ng <laughs> energy yan, ilabas ang tenga, okay?
<laughs> Yes.
O, tapos, oh, ano
<laughs>
Uh, and then,
pa? So, y- ano yun? Da, ano yung, yung swerte ba yun kung inborn? Yan, pagkapanganak mo, talagang taglay mo na yung swerte yung sa mukha mo. Ganun ba yun?
Eh kasi oo, facial features yun eh.
meron mga ganon. Oo, pero karamihan, di ba, marami ng sensya. Marami ng iba dyan, nagbabago, nagpapa-opera.
Mm.
Kung
Oo, oo, oo.
Mm-mm.
minsan, kapag nagpa-opera ka, let's say, pango ka, tapos nagpa, nagpatul- nagpatangos ka, kung minsan, nakaka-apekto yon.
Patangos ka ng ilong.
Kung minsan, may swerte ka na, pero dahil sa pagbabago na nilagyan mo, uh,
Mm. Ginawa mo.
Nawala.
nawala.
Amoy?
Marami naman eh, kahit sino naman eh, kahit artista. Ang daming artista nagpatangos, pero nasaan na sila.
Mm-mm.
Di ba?
Mm, ganun ba
So,
Ah.
yun?
sensitive kasi pag binabago natin buhok.
Anong maganda sa ilong?
Eh, kung, ito, ya, tinatamaan naman ako sa'yo.
Pango? Mal- matangos? Ayan na. Dali, na-conscious ulit.
<laughs> Hindi, ako, ikaw ba, ano, ano ba kasi ang ano mo?
Okay lang ako sa tenga eh.
Ang, ako kasi kung ano yung binigay sa'yo ng Diyos, eh tanggapin mo kasi yung bigay sa'yo, eh, parang ganun ang aking panuntunan sa buhay eh.
<laughs> Eh ako kunyari binigyan,
Oo, totoo yun, totoo yun.
Oo, ikaw, Tina.
meron kasing binigay sa akin, inalis ko na. Alam mo yon?
Alam ko yun. Sabi, oh,
Oo. Ay, pwede naman sabihin may birthmark ako eh.
may uh, balat.
Tapos pinatang, oo, balat.
Oo.
Pinatanggal ko po siya.
Mm.
Saan? Sa face?
Sa face, oo.
Sa face. May nabasa po ako, tama ba yon? Parang yung mga nunal at mga birthmark, depende sa lugar sa muka. Tapos depende sa edad mo, may malas or swerteng dala.
Minsan kasi bumibilang tayo ng taon bago natin maramdaman yung sinasabi natin na nakaka-apekto sa atin. O yung tinatawag natin na pagka, let's say, dumating tayo sa punto na let's say, nasa trenta na tayo, forty, doon nag, nagkakaroon ng epekto.
Mm. Mm-mm.
Mhm.
Hindi naman ibig sabihin na pag may balat ka, ngayon pa lang, antimano, ngayon tatamaan ka na.
Mm-mm.
Depende yon.
Mhm.
So, hindi naman lahat ng tao na, let's say, may balat sa mukha o may, may kung ano man meron sa mukha, ibig sabihin mamalasin. Hindi naman. Ibig sabihin lang nun is depende lang sa kung anong lang meron sa mukha niya. Kaya lang,
Mhm.
Mm.
siyempre, sa pagbabago ng panahon, yung iba talaga inaalis.
Mm-mm.
Oo.
Oo. Kung minsan, yun ang mas lalo nakaapekto.
Mhm.
Ah, so wag mo na lang galawin, parang ganun.
Oo, pero kung, kung talaga namang, let's say, artista ka, talagang kailangan alisin, siguro, bakit hindi natin subukan na maghanap ng kahit sinong punsoy expert o yung titingin lang, yung magsasuggest.
Mm-mm.
Kung pangit naman yung suggestion niya, huwag niyo kunin.
Huwag mo sundin.
Pagka na maganda yung suggestion niya, kunin niyo.
Gawin na lang.
Oo.
O yan, tingnan mo na naman natin sa, sa palad naman, Tina.
Mm-mm.
Ang guhit ng kapalaran, ang tawag dyan, di ba? Ano nga ba yung palm reading?
Oo.
Paano ba binabasa yung palad ng isang tao, sir?
Ah, technically, ang pangalan ay Chiromancy. Oo, si Chiro kasi ang nag-imbento niyan eh.
Chiromancy. Mm. Mm-mm.
Siya ang, siya ang nagsulat, nagsabi ah, sa publiko kung ano yung ah, kapalaran ng tao sa pamamagitan ng pagbabasa ng palad.
Mm-mm. Saan ba tinitingnan sa ano? Pa- paano binabasa yung palad ng isang tao?
Ah,
Di ba pare-pareho guhit natin sa palad? Hindi.
merong generic na pagbabasa.
Ah, okay. Okay.
There are three ways of reading a palm.
Mm.
Okay.
Ah, eh, merong traditional eh, yung handed down from one generation to generation na hindi itinuro o hindi sinulat sa libro.
Okay. Mhm, mhm.
At meron din naman na handed down ah, nung, nung merong hinting.
Mhm.
Merong hinting na sinasabi, yung nanggagaling mismo sa guide spirit mo, sa mga elementals.
Ah, gano'n. Okay. Pag nagbabasa sila.
Oo.
Ay, ano, paano sinisimulan?
Tapos merong book.
Paano sinisimulan ng pagbabasa sa palad ng isang tao?
Well, una, i- i-analyze natin kung anong klaseng kamay.
Ah, kamay.
Ito, isa na isa laba.
<laughs> Hindi. Ah, kasi merong tinatawag na fire hand.
Oo. Makikita, puro ugat.
Oo.
Fire hand.
Ano, sige. Oh.
Merong fire hand, merong air hand.
Ah, fire. As in apoy.
Oo, yung, yes.
Oh, ay, ay.
Merong air,
Fire, air.
Fire, air.
merong water, at saka merong earth.
Ano pong, uh,
Yung, yung kamay mo is air.
air.
Air hand.
Yun yata
Ibig
Air, ha?
yung pangmayaman, San.
sabihin yan. <laughs>
Halika, halika, hawak tayo.
Pwede air din ako?
Hawak kamay. Oh, sige.
<laughs> Air
Ah,
Hawak kamay.
hand, may swerte.
parehas kayo ni Tina, actually.
Pareho kami air. Pareho tayo.
Oo. Pero siya merong may pagka-conic eh.
Ay!
So sometimes, parang pag inanalyze natin yung dalawa niyong kamay,
Malaki kamay ko eh.
Hmm.
siya yung mas workaholic kaysa sa'yo.
Hindi ako workaholic yung lagay na yon.
Hindi, hindi. Hindi. We, we, we do
Ilang oras na nga lang
Hindi na
not say na
ako
nga ito
ikaw eh hindi ka
natutulog.
natutulog.
workaholic. <laughs> Pero pinag-uusapan natin yung ano ang diferensya ng air hand with another hand, which is an earth air hand.
Ah.
Earth air.
Ah, air, air hand.
Earth air siya eh.
Okay, okay.
Oo.
Ah, ano?
Ah.
Yung, yung kamay ko, kung pupunay mo, Ano siya eh, kombinasyon ng spatulate, which is a fire.
Ano yung kamay? Mm. Spa- eh, spatula?
Spatulate yung parang eskwalado dito.
Ah, spatula, ganon. Mm-mm, mm-mm.
Oo, yun.
Halimbawa po, ah, ayan, sabi mo na, ito ba ang guhit ng ak...
Oh, yun. Ah, kasi maraming mga nasusulat sa libro, no?
Opo.
Eh, sinasabi, asa ng, asa ng lifeline, ang headline, tsaka heartline.
Ah. Ah. Ah, sige nga.
Ito ang pinag-uusapan, yung tatlo na yan eh.
Oo nga.
Pero merong walong bundok.
A- ano ho, may,
May
Ah, may bundok?
may, sa akin?
mga bundok dito. Eh, hindi, lahat.
Sa kamay ko? Ah, lahat.
Everyone, everyone.
Ah, okay.
Okay.
Kung kamukha lang kay, kay Susan, medyo matambok yung, yung tawa.
Mm. Pakita daw natin sa screen.
At meron siyang matambok na linya eh.
May, may kalyo ho yan eh. May kalyo.
<laughs> Hindi, hindi, hindi kalyo eh. Meron siyang matambok, tawag namin dito, dito ay bundok ng Mercury. Kuha mo.
Ah, Mercury. Ano, hindi ba masama yung Mercury?
Meron siyang bundok eh, ayan oh. Hindi, bun- ang ibig sabihin ng Mercury, yung talking,
Ay, ako lubog.
Okay, ito. Okay.
communication,
Ah, ganun ho ba?
Oo nga, ang laki ng
yung being artistic,
Okay.
sayo.
ganon. At yung, yung, yung palad mo,
Baka naman kasi, oh. Ah, palad ko.
Ay, kaya.
artistahin.
Oy!
Oh! <laughs>
Para naman,
<laughs> Hindi sa ano, hindi ka sa news or balita.
Sabi ko na eh! <laughs> Mali ka ng industriya.
Oo, ganon.
parang hindi. Baka pag gano'n na lang kaya.
<laughs> Kung hindi naman, mostly yung mga doktor-doktora, makakapal ito.
Baka ba? Oh.
Ito naman yung Apollo.
Ay! Baka parang gusto ko maniwala na magdoktor-doktora. Kasi mahilig ko ako mag, mag may mga ano, gusto ko magkukot, kut, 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 kut eh.
Oo, ganon. So, hindi lang talaga linya.
Ah.
Kung hindi yung mismong kamukha nito, your, your, your thumb is very supple.
Oh.
So, na, nagaganon mo siya. Pero sa akin, tingnan mo, diretso.
Ay, paano? Ba, ba, ano ibig sabihin?
Kasi suplado ko eh.
Ano ibig sabihin ng ganun yung kamay ko?
You know? Yeah, ibig sabihin niyan, medyo ano ka, very friendly ka,
Friendly ka.
Ah.
accommodating, approachable ka, madali kang hinga ng kung ano,
Wow! Oh, utangan.
Ako hindi.
utangan. <laughs> Ah, siya medyo supple, pero medyo pagkasuplada siya.
Nga. Slight lang.
Parang ganun.
Ay, ganun ho ba yun?
Oo. It will tell a character, actually.
Talaga dakdahan.
Mm-mm, nagsasabi ng karakter yan.
Hmm, ganun pala yun.
At nagsasabi din yung kulay niya, yung texture of the skin.
Bait naman ako eh.
Naku, baka naman may...
I'm approach.
Kasi ho, eh, nung bata ho ako talaga naglalaba ho ako sa ilog. Ano ho bang ibig sabihin ng kulay?
<laughs> Hindi ganun ang basa doon eh.
Ah, ano?
Hindi ganun eh. Pag makita mo yan, uh, yung, yung, yung kulay ng balat is uh, very close to other colors of the skin.
Mm. Aha.
Ibig sabihin, uh, merong density.
Okay, ah. Pantay? Okay.
Uh, tingnan mo yung kulay niyan, tsaka tingnan mo yung kulay ng mukha niya, ng paa niya, and all that, consistent siya.
Mm.
Di ba?
Ah, ano ibig sabihin nun?
Pero usually sa atin, iba.
So, ibig sabihin do, even. There is a personality telling na ang personalidad mo ay medyo balanse.
Even ang... Oh!
Kasi kung ito ay maputla, ibig sabihin nun, medyo yung tao na yun eh wishy-washy.
Wishy-washy.
Oo.
Pero kunyari po kami, lagi kami exposed sa araw.
Mm-mm.
So minsan, kunyari ako, yung braso ko, mas maitim siya sa ibang parte ng
Hindi ganon eh.
Ah, hindi ganun no.
katawan.
Hindi ganon ang basa doon eh. Kung nagkaiba ng ano.
Oh.
Pinag-uusapan dito ay Texture of the skin.
Ah,
I have freckles.
Yung texture.
Freckles.
ano may freckles ba?
<laughs> Sinabi ko talaga. I have freckles.
Nakaka-apekto daw?
Hindi. Pero
Hindi rin.
Ah, okay.
pag naging nunal yun, merong ibig sabihin.
Oh, ay nako, napaka-interesting naman ito.
Oo. Ganun.
Oo nga.
Mukhang hindi lahat ay believe dyan sa palm reading at face reading. Makumbinsi kaya sila pag nasampulan na yung mga ito, Tina? Mm-mm.
Subukan nga natin kay Ginoong Arthur Marquez, isang clean and green staff mula sa Barangay Pinyahan sa Quezon City. Good morning, Arthur!
Ah, good morning, ma'am. Good
Good morning,
Ready ka na
morning, Tina.
Arthur.
ba?
Good morning, Susan.
Oo. Mang Arthur, ay, kayo daw hindi naniniwala sa face reading at saka sa pagbabasa ng uh, kapalaran sa palad?
Ah, sa sa akin actually hindi hindi ako naniniwala doon sa mga ganong hula, ano.
Bakit po?
Ah, dahil kasi parang wala rin akong nakikitang nagiging ano ro sa sa hula na 'yon.
Pero nasubukan niyo na.
Walang... Uh, na-try nyo na?
Ah, hindi pa naman.
Mm. Yeah, alam, ah, siguro pabasa na. Si, si teka muna si Josephine Cedo, isang uh,
Oo nga.
Opo, ma'am. Good morning.
street sweeper naman, Tina, sa Barangay Piña.
Sa Barangay Pinyahan.
Aling Josephine, kayo naman po, eh, naniniwala sa mga ganito, yung mga hula-hula sa palad, sa mukha, ganyan.
Opo.
Bakit po?
Ah, nagkakaroon po kasi ng idea para kahit papaano, ah, nasusubaybayan mo yung nagagawa mo kung ano yung hindi dapat o hindi.
Asap ginagawa niyo parang
Mm,
Opo,
guide, gabay
oo.
nagiging guideline ko.
ninyo.
Ibig sabihin, nasubukan niyo na.
Na-try niyo na.
Ah, kasi po minsan na ano, nagta-try din.
Mm-mm.
<laughs> Lalo na pagka...
Palad. Palad.
Opo, oo, oo.
Palad, palad. Siguro tanong natin kay si Willie, Willie.
Oo nga, sir. Nakikita niyo naman yung mukha niya.
Nakikita mo naman yung mukha nilang dalawa, no? Sige nga, ano ba kay, halimbawa doon kay,
Oo.
Kay Josephine.
uh, kay Josephine, ano, ano mo?
Alam mo kay Josephine, hindi ko makita talaga eksakto, no? Pero mabibigyan ko lang konting, uh,
Close up natin siya. Close up natin si Josephine para ma masabi ni Willie. Ayan. Close up natin si Josephine, please, doon sa remote natin. Ayan. Ang tagal ma-close up ni Josephine. Ang tagal ma-close up ng face. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan.
Okay.
Sige pa.
Close up pa. Konti pa.
Mas tight pa.
Tighter.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
<laughs> Tuloy, tuloy, tuloy.
Okay, ayan, ayan. Ay, tuloy. Ay, kaya na yan? Kaya na?
alam mo, ma'am, yung noo niya, yan isa. Siguro ang pinakamaganda sa kanya kung magbi-business na lang siya, huwag siya magtatrabaho. Pero sa pagninegosyo, tiyaga lang.
Oh, ibis.
Kasi hindi naman ibig sabihin pinanganak ka, according sa noo mo lang ha, kung babasahan natin, kasi nandyan yung career.
Mm. Mm.
So kung titingnan natin, medyo, yun nga lang, siguro pina, sipag lang. Kasi ang meron sa'yo yung tinatawag natin na isang kahit isang tuka.
Mm.
So kailangan lang talaga tiyaga lang. Pero kung lalabanan mo lahat ng kung anong meron ka sa buhay at magiging palaban ka naman, eh may pag-asa naman. Pero yun nga lang, uh, according din sa noo mo, easy come, easy go din yung pera sa'yo.
Nako, totoo ba yon? Is, <laughs>
Totoo po yun.
Nako!
easy come, easy go?
Opo.
Pwede ba, pagka yung, pwede yung palad ba niya?
Gastos!
Ganyan nyo nga yung palad niyo.
Oh, i- i- itaas niyo yung palad niyo.
Taas nyo lang yung palad nyo. Appear tayo, appear. Parang gano'n.
Sa may bandang mukha, yan.
Appear. Yan! Ayun na, oo, nako, mukhang, ano palad niya?
Ah, yung linya ng, yung tawag namin ay linya ng puso, no?
Palad niya. Parang letter M, ah. Puso.
Alin po yun?
Yung ano, yung nasa taas.
Parang letter M, oh.
Oo nga eh.
Okay.
Yung nasa taas.
Ah, okay.
Mm.
Papunta siya sa sa ano no, sa Saturn finger.
Paakyat.
Mm.
Saturn finger yung gitna. Ang ibig sabihin, itong taong ito, disciplinarian.
Yung middle finger.
To the point na yung mga tao nagagalit sa kanya.
Mm-hmm.
So, medyo ibig sabihin, kailangan mong makibagay, makisama, para in the other end, yung ibig sabihin, pag kailangan mo yung ibang tao, makakuha ka rin ng tulong mula sa kanila.
Stricto pala si ma'am.
Nako.
Oo. Kaya yan, napapagkaitan ka ng grasya because of that line.
Ay. Oh.
Mm.
Oo, oo, nako. Ano?
Pero mahaba ang buhay ni Josephine kasi yung land, yung tawag, yung lifeline naman, yung paganon.
Ba?
Yung paganon niya.
Ganon? Mm.
Ah.
At madali siyang umibig.
Naku!
Kasi yung linya, <laughs> yung Mount of Venus is very, very mat- matambok.
Madali ah.
Ibig sabihin, ate, meron ka pang asim.
Parang totoo, natawa si ma'am.
May, <laughs> ay,
Natawa si
Maasim ka pa.
Josephine. Nako,
ma'am.
<laughs> At marami kang boyfriend.
baka na.
Oh my God!
Ay, nako.
Kuha mo.
Nagkakabistuhan na.
<laughs> Oo.
Nagkakagustuhan. Ano, Aling Josephine, ano masasabi niyo dyan?
Totoo?
<laughs> Opo.
Totoo ba?
Ah! <laughs> Maraming boyfriend!
Ay, hindi siya chismis. Ayan, siguro.
Yung dalaga pa po ah.
Ah, ha?
<laughs> Ay, hindi na ho, eh, isa lang asawa.
Dalaga pa kayo? Isa lang asawa.
Ay, isa lang asawa.
Ay, nako. Pero baka, ay, baka nanonood si Mister. Si Mang Arthur naman, Mang Arthur. Ayan, kahit hindi kayo naniniwala, ano lang ho ito, ha? At tawag dito,
Oh, sige po.
Katuwaan.
katuwaan lang, Mang Arthur. O, ayan na, siguro.
Ah,
Pakiki- close up ulit. Tuloy, tuloy, tuloy. Para makita na, para ma-close up natin yung mukha ni Mang Arthur.
Taloy. <laughs> Ayan.
Ayan, okay, sige na. Unahin uli natin yung face, re- face reading sa kanya.
Okay, kung titingnan natin yung noo tsaka yung mata, hindi ko lang makita kasi yung tinitingnan ko yung tenga din eh.
Oh, mga, oh, mga tenga niya, okay.
Oo.
Oh, ayan. Kita mo na tenga niya.
Okay, bilog ang mukha niya.
Oh.
So, ang bagay kay, kay Arthur, pwede siya sa pagnenegosyo, pwede sa pagtatrabaho.
Mang Arthur.
Pero yun nga lang po, medyo konting tiyaga.
Mm.
Kasi nagkataon tong dalawang tong kaharap ko, itong dalawang tong nakikita ko, siguro hindi ko sasabing madali kang kapitan ng malas, pero yun nga lang, madali kang kapitan ng negative energy.
Mm.
Siguro iwasan mo yung mga tatlong lugar na dapat mo hindi pinupuntahan. Sementeryo, Punerarya, Hospital.
Mm.
Kasi madali kang kapitan ng negative.
Mm.
So, alam mo yung pagbigay ko sa'yo ng payo, hindi naman natin, alam mo, nirerespeto ko yung paniniwala mo na hindi ka naniniwala dito. Kasi ako naniniwala ako na taong gumagawa ng swerte.
Oo. Mm.
Mm-hmm.
So, ang importante dito, uh, huwag ka lang pupunta doon sa tatlong lugar kasi madali kang kapitan ng negative according sa face mo.
Iwa- iwasan niyang pumunta.
Mm-mm.
Yes.
Halimbawa sa ospital o sa
Sementeryo, puneraria,
Sementeryo, Punerarya,
punerarya, ospital.
ospital.
Hospital.
Okay. Una, kuhanin natin muna.
Paano kung undas?
Kuhanin muna natin yung re- reaction niya ni Mang, uh, Mang Arthur.
Oo.
Mang Arthur, ano masasabi niyo daw sa sinabi po sa inyo, sa inyong mukha?
Ah, hindi kasi yung ano, no, yung doon sa sinabi niya sa sementeryo, no.
Mm.
Actually, hindi ako madalas kasi sa sementeryo kasi unang-una kasi yung biyanan ko kasi yung nilibing doon.
Mm. Mm.
So, almost two years or three years, From now, hindi kami nakakapasyal ngayon doon.
Ah, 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 ah.
Ah, second, yung doon sa punerarya, yung sinasabi niya,
Oh.
Hindi talaga.
parang medyo, medyo pasok din doon, swak din doon sa sinasabi niya sa akin doon sa ano, ah, iwasan.
Na? Ah, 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 sa ospital.
<laughs>
Ospital.
Ayun, sa ospital naman, doon parang hindi ako naniwala doon sa sinabi niya eh.
Da.
Kasi kung makikita mo sa camera itong ilong ko, ah, last year to eh, ah, ah, hindi pa, two thousand ten yata yun, na aksidente ako doon sa ano namin.
Mm. Ten. Mm.
Ito yung biyak doon sa ilong ko.
Mm.
Yung laban ni Marquez to, tsaka ni ano eh,
Pacquiao.
Bakit?
ni Pacquiao, nung nalaglag ako sa hagdan.
Um,
Kaya inopera to eh, napunta ako ng ospital.
so, kailangan yung pumunta talaga. Hindi.
Kaya kailangan pumunta ron. Siguro yung sabing, tama rin sinasabi ni ano, na iwasan.
Iwasan lang, oo.
Oo, yun siguro tama rin yun.
Mm-hmm. Okay. O, sige, Mang Arthur, ngayon naman yung palad nyo. Pakilagay, pakiganyan nyo.
Ay, palad.
Yan, okay. O.
Medyo i-close up lang.
Close up lang natin para makita daw yung palad. Ayan, okay.
Nako, ah, kuya, medyo ingatan mo yung magagalit ka, ha?
Mm-hmm.
Meron kang tinatawag na killer's hand.
Oh my God.
Yung diretsong ganon, napakagandang guhit niyan kung yun ay ilalagay sa paghahanap buhay.
Paano po nalalaman yon?
Mm-hmm.
Oo. Ah, mahaba rin yung diretso niyang ganon.
Alin guhit po? Yung taas?
Ayun, yun, yun.
Diretsong-diretso yung linya niya eh.
Yung pag ganon? Pag ganyan, okay.
Oo. Pero merong konting guhit sa kaliwa, anong pa ganon, na magsasabi na minsan nakokontrol din niya ang galit niya.
Mm. Mm-mm. Ah, ano siya? Matindi siya magalit, ganun ba?
Matinding magalit.
Naku.
Pero kung maghahanap buhay ito, napakaswerte nitong, ma- ay ibig sabihin, kung magtatayo siya ng sarili niyang negosyo, napakaswerte niya.
Swerte na. Naku, yun, maganda.
At meron siyang game of chance.
Mm-hmm.
Meron ka, kung ikaw eh magsusugal, from time to time lang,
Sugal? Maswerte.
Oh, wag lagi-lagi.
<laughs> ah, wag lagi-lagi.
Huwag
Mm.
Actually, yung linya na yon na may parang groove going to the Saturn planet, yung nasa gitnang, uh, nasa gitna, ah, yung groove na yon ay magsasabi na ang mamang ito ay magiging milyonaryo.
ubos-ubos.
Na hindi
Nako, baka.
Wow!
siya, ah, hindi magpapawis.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, magkakamal siya ng pera
Oh.
So, pwede sa pagsusugal.
through a game of chance.
Baka doon sa ano, mga loto-loto, mga
Oo.
Oo, mga
ganyan.
Oo.
ganon, mga loto-loto.
Naku, Mang Arthur, ano masasabi niyo dyan? Kahit hindi kayo naniniwala sa mga gaya, ano masasabi niyo? Totoo ba? Masama kayo magalit?
Ah, actually, totoo yun eh, sinasabi niya. Tapos yung pangalawa, hindi sa sugal eh.
Mm.
Ako kasi, nangangarera kasi ako eh.
Ah, nangangari.
Ah, so lagi kayo tumatama.
Oo, sa O T V. Eh, hindi naman, hindi naman.
Oh, di ba?
Ah, malas nga eh.
Pamalas!
<laughs> Malas. Hindi, darating din ang swerte
Hindi, ba, ba, oo, baka,
Ah,
mo.
ayun nga.
Darating din ang swerte mo.
siguro almost si almost eh, na ten years.
Mm, mm.
Siguro, yung pinaka tinamaan ko lang siguro, mga isang libo lang, gano'n lang.
Mm, mm.
Yun lang, yun lang.
Oo, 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 yan.
Sa, sa loob ng sampung taon.
Nako, eh, ano naman pala?
Siguro malas pa rin.
Ay, baka dada, ilan taon ba kayo?
Ilan taon na ba siya?
Ah, fifty-three.
fifty-three.
Opo.
fifty-three, so nineteen, ano ka pinanganak?
nineteen fifty-nine.
nineteen fifty, ha?
Mm.
nineteen fifty-nine.
Wow!
Oo.
Maswerte, maswerte. May swerte kang dadating.
Maswerte. Hintayin lang. Huwag mo. Oo, oo, oo.
Oo nga eh. Sana nga yung, ano, yung swerte na sinasabi nyo, salamat. So, itong year na to, sana maging totoo.
<laughs> Okay.
Ah, siguro doon ako maniniwala kung sakaling dumating yun. <laughs>
Oo. Salamat, Mang Arthur at Mal Aling, Aling Josephine.
Oh, salamat din po.
Ako, Tina, ayan ha. Eh, wala pa pong pag-aaral na nagpapatotoo dito sa palm reading at face reading ha. Sa lahat ng bagay, kailangan maging mapanuri, huwag agad-agad maniniwala. Ang pananampalataya sa Diyos ang pinakamahalaga. Yan.
Tama.
Kaya maraming salamat kay Willie Goang at kay Ginoong Anthony Vega sa binigay niyong pagkakataon sa amin ngayong umaga, Tina.
Salamat din po, ma'am.